Woohoo! Ah, oh, ayan oh. Banking oh. Oh.
Ginagawa mo.
Sky straight, nakabanking eh.
Ginagawa mo.
Game, game. Aray ko, aray ko, aray ko. <laughs> Tara, let's, tara, let's. Hindi pa nga ano, di anisan lang no, pwesto. <laughs> Ang galing. Sa gubat ba may ano, Petron? Pero wala akong naimod na Petron sa gubat. Sorsogon na ako nakaimod Petron. Yan, kaliwa, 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 kaliwa. Legazpi, Comun, Enorada, Peñafrancia. Dito tayo. Legazpi. Ayan, lapit na natin sa Bulkan Mayon, no? Ayan, no? Bulkan Mayon, no? Lapit, oh. Kamalig na, yun, no? Lapit na natin, no? Ay, natumago, nagtago na naman. Oh, Camalig. So, yo, yo, yo. Magandang umaga. So, time check, 11:06. Ito na kami sa Camalig. Camalig, Albay. Wow! Sana pagdating natin sa taas, ano, wala na yung ulap na yan, no? Ayun na, may maliliit na, ano, mayon. Ayan, no? <laughs> Chocolate Hills.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> Sumula sa atin, 1 hour lang pala to. No? 1 hour and 15 minutes paggaling sa atin. Kaya ko yan solohin to. Pupuntahan ko yan yung malapit na malapit ako. Woohoo! Ah, oh, ayan oh. Banking oh. Oh. Ano is? Sky straight, nakabanking eh. Thank you, come again. Kurbada.
Ginagawa mo.